Ayan mga tol, no? Yung nayari ko kanina, medyo malapit lang. Ano lang namin doon. Ilipat lang namin ng lagayan kasi sobrang ano dito, baka mabuhayin pa yung ano. Ayan mga tol, no. Dito po ako ngayon sa lugar na papuntang Tubig Balon mga tol. Kaya nag-off cam po kami kanina o kagabi mga tol ni Jenny kasi nagplano po kami pumunta ng Tubig Balon. Siguro naghintay na po si Jenny doon sa ano, sa pinag-anuhan namin. Kaya ayan mga tol, no, ipag-pray niyo po kami ngayon, no, kasi po papunta na po ako ngayon sa Tubig Balon mga tol. Ayan po, no, baka naghintay na po si Jenny doon. Kaya ano po kami, plano po kami kagabi na mga punta kami doon sa may Tubig Balon. Ito siguro na si Jenny mga tol. Naghintay sa akin. Ito may motor. Siguro si Jenny na ito. Si Jenny na nga mga tol. Naghintay po sa akin yan. Kasi nag-ano po kami kahapon. Yan po, si Jenny po mga tol. Ayan po no, mga tol no. Dito na po kaming dalawa ni Jenny mga tol. Punta po kami ngayon sa Tubig Balon kasi humihingi po kami ng kapangyarihan sa magandang diwata mga tol, no. Parang pagbalik namin doon sa bundok, may ano na si Jenny, may kapangyarihan na si Jenny, no. Para hindi kami madaling matunto ng mga kalaban mga tol. Kaya papunta na po kami doon sa may Tubig Balon. Ya dol, tara dol.
Sa lahat ng mga solid supporters ko po at saka silent supporters ko po, ipag-pray nyo po kami ngayon, no, na walang masamang mangyari sa amin doon sa Tubig Balon, mga tol. Kaya ayan po, no. Patuloy po kami. Ayan, no. Pag-pray nyo po ako ngayon at kaming dalawa ni Jenny na maka ano humingi kami ng kapangyarihan ni Magandang Diwata, mga tol, no. Kasi yung Tubig Balon dati doon yun noon sa ano, sa may gitna ng sagingan, pero dyan lang po yun sa ano, malapit lang po sa may karsada, mga tol. Kaya ipag-pray nyo po kaming dalawa ngayon ni Jenny, no, na walang masamang mangyari sa amin. Sa ngayon po is ano, mag-shout out muna ako bago ako makarating doon sa Tubig Balon, no. Kasi si Jenny nandun sa ano, nag-una. Kay ano, kay si ang idol, kang Idol Romeo, no. Shout out sa iyo, idol. Kay Eddie Aguinaldo, shout out sa iyo, idol. God bless you po. Kay Ma'am Lovely Heart, lalong-lalo na po kang Ma'am Lovely Heart, no, at saka kay Idol Ray, ay Romeo. Yan po mga tol, no. Ito na po yung ano, malapit na po kami ni malapit na po. Ito po, malapit na kami dito ni Jenny. Okay. So, paano na to, Dol? Pa, ano pa? Ayan mga tol, no.
Ito, ano, huwag muna tayong palagas-lagas no, kasi para baka may bandido dyan na pumunta.
Dito na po kami sa ano, sa may Tubig Balon kami ni Jenny, no.
Masid lang tayo dito sa tubig nila.
Oo.
Hindi tayo pwedeng ano, Oras lang tayo kung may mga bandido.
Oo.
So, baka matulugan lang tayo ni Commander Edgar at susundan tayo dito.
Oo, ano. Yan ang dapat gawin natin. Magmasid-masid muna tayo.
Ano? Dahan-dahan lang tayo.
Parang may nakikita po kami dito mga tol. No? Nagbabantay talaga dito sa may tubig balon mga tol. Yan po, naglalakad po. Dito po kasi sa tubig balon, maraming nakabantay dito. Papunta na si ano, si Idol Jenny mga tol. Dalawa po sila dito mga tol. Ito po yung isa. Ayan po mga tol, no? Sobrang dami dito mga tol sa may nakabantay sa tubig balon. Sobrang dami talaga dito nakabantay sa ano, tubig balon tol.
Kaya nga hindi tayo pwedeng padalos-dalos lang kasi hindi natin alam kung sino susunod dito.
Oo. Oo.
Si Jenny po. Dito na po sa ano, malapit kami sa tubig balon mga tol. Ito na po yung ano, tubig balon po mga tol.
Ano
Kita na po namin yung
kita na po namin yung tubig balon. Mabuti naman na lang.
bago po kami dito mga tol nakarating sa may tubig balon mga tol, pero marami pang nakabantay talaga dito.
Ang lugar talaga yung tubig na. Maglinis mo tayo mga tol.
No, sandali lang, sandali lang. Ayan mga tol, no. Yung
May ano dito.
nayari ko kanina, medyo malapit lang.
Yung nayari bandido.
I-ano lang namin doon. Ilipat lang namin ng lagayan kasi sobrang ano dito, baka buhayin pa yung ano.
Lipat namin para magising yan. Dito.
Ta.
Bigay mo yan doon.
Tapon natin yan, tapon.
Hindi natin yan kailangan.
Bigat.
Bigat naman ang bandido niya. No, walis-walis muna tayo dito.
Sige.
Walis-walis na.
Oo.
Yan po, no, makikita po natin yung mga ano.
Lagyan natin ito ng alay mamaya.
Lagyan mo ng ano, alay.
Lagyan natin ng alay.
Maglinis muna ako dito.
Hawakan kita.
Ayan. Tama na siguro.
Ayun. Ayun, siguro na ano. Ayun na lang natin yung dahon.
Yan po mga tol, no.
Napaka ganda ng tubig balon.
Nilinisan po namin sa ano, sa mga kilid-kilid mga tol.
Nilinisan namin yung ano, yung mga kinuha namin yung dahon para kung may magandang diwata man na dumating, kaaya-aya yung tingnan, walang basura,
Kaya ito. Maganda tingnan. Oh. Yan po, kinuha namin yung dahon, mga ano dyan.
walang mga dahon, magandang tingnan. Matutuwa ang magandang diwata.
Kaya nandito na po kami, no. Sana magpakita si ano, si Magandang Diwata dito sa atin, dol.
Sana magpakita ang magandang diwata dito.
Oo.
Sana mabigyan niya ako ng ano, kapangyarihan.
Kapangyarihan. Para pagbalik natin doon sa ano, sa may bundok is ano na.
Bumubula.
Yan mga tol, oh. Nakita niyo yung ano mga tol, bumubula yung ano, tubig. Yan po. Yan.
Bumubula yung tubig. Para talaga siyang ano, may ano sa ilalim.
Yan. Yan po yung mga tubig na ano dito. Sa tubig balon mga tol.
Oh, yeah, bumubulwak po. Oh, yan. Oh, sobrang lakas po yan.
Sobrang lakas yan. Sabi mong bula. Bula! Ayun, marami oh.
Na, pag sinabihan mo yung ano.
Sinabi mong bula, bumula.
Oh.
Mabula talaga siya. Yan.
Yan mga tol, nakita naman natin mga tol kung ano ang ano yan sa ano, yung tubig mga tol.
Tubig.
Sobrang ano talaga ni magandang diwata dito no, napakabait po mga tol no.
May biyaya.
Yan po. Mamaya-maya lang po mga tol.
Mag-aalay na tayo.
Mamaya-maya po may dala po si Jenny ng pang-alay dito sa kay magandang diwata no. Kasi humihingi po namin hihingi po kami ng sobrang lakas ng tulong mga tol.
Yan, bumula siya talaga.
Sa ngayon po dito po kami no. Ayan po, bumubulwak po. Ayan po na yung ano, tubig balon.